Alam niyo po ba na ginugulay ito ang kanyang upot? Upot to. Tawag dito sa amin, lubi-lubi. Ewan ko kung ano sa Tagalog to. Sarap ito ilagay sa ano, gulay, isda, baboy. Ngayon ko lang nga ito nalaman na ginugulay pala to eh. Tingnan niyo. Kanyang upot lang. Yan. Marami yan sa bakuran dyan. Pagala-gala lang to kung saan. Marami ka itong makikita, hindi mo alam pala na pwede itong gulayin. Masarap ito. Pwede itong lagay sa isda. Kaya gulayin mo. Baboy. Pwede rin ito. Masarap to. Hanap pa tayo. Baka meron pa dyan iba. Ayan sa baba, oh. Maraming gabi. Gabi yan. Dami. Malalaki ang laman. Kaya lang maraming linta. Gabi yan, mga idol. Ayan. Maraming linta lang kasi.